Isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga. Eh, itong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Nagkaroon po ako ng girlfriend at uh, minahal ko naman siya. Sa katunayan, eh, nag-live-in kami ng almost one year. O, yung girlfriend kong yan ay, uh, ano, ay uh, dancer. Pina, uh, kasi medyo parang, parang umiiyak siya noon eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yon. Hiwalay mo yan si Anjo, may uh, asawa na yan. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya.
Sa mundo ng komedya at telebisyon, kilala sina Anjo Yllana at Jose Manalo bilang magkaibigan at magkatrabaho noon sa iisang programa. Pero sa likod ng kanilang pagtawa sa harap ng kamera, may mabigat palang kwento ng tampuhan, siraan, at umano'y ahasan na ngayon ay muling pinag-uusapan ng marami. Ayon kay Anjo, hindi lang basta away sa trabaho ang ugat ng lahat, kundi isang mas personal na isyu tungkol sa pag-ibig at tiwala. Totoo nga bang inagaw ni Jose Manalo ang dating kasintahan ni Anjo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon mismo kay Anjo Yllana, nang siya ay hiwalay na sa kanyang asawa noon, nakilala niya ang isang dancer mula sa Eat Bulaga na naging karelasyon niya. Hindi lang basta relasyon ang meron sila dahil halos isang taon daw silang nag-live-in. Maayos at masaya raw ang kanilang samahan noon gaya ng normal na magkasintahan. Pero isang araw, napansin ni Anjo na umiiyak ang babae. Nang tanungin niya kung bakit, sinabi raw nito na pinagalitan siya ni Jose Manalo. Ayon daw kay Jose, bakit ka kumakabit sa may asawa? Hiwalayan mo na siya, may asawa na yan. Nagulat si Anjo sa narinig niya dahil malinaw sa kanya na hiwalay na siya sa kanyang asawa bago pa man sila nagkakilala ng dancer. Kaya't nagtataka siya kung bakit kailangang sabihin iyon ni Jose. Hindi nagtagal, lumamig daw ang relasyon nila ng babae hanggang sa tuluyan silang naghiwalay. Ilang panahon lang ang lumipas, nalaman ni Anjo na si Jose Manalo na pala ang bagong karelasyon ng kanyang dating girlfriend. Doon na raw niya naramdaman ang matinding sakit at galit. Para sa kanya, hindi lang ito tungkol sa babae, kundi sa tiwala at respeto. Ayon pa kay Anjo, sinadya raw ni Jose na siraan siya para magmukha siyang masama sa mata ng babae at mapalapit ito sa kanya. Sa galit, tinawag ni Anjo na ahas si Jose at sinabing isa raw ito sa mga taong may pinakamasamang ugali sa Eat Bulaga. Dagdag pa niya, matagal na raw niyang tinitiis ang asal nito sa trabaho, ngunit ngayon lang niya napagdesisyonang magsalita para mailabas ang kanyang sama ng loob.
Ayon pa kay Anjo, maraming tao raw sa paligid ni Jose ang takot magsalita dahil sa impluwensya nito sa loob ng programa. Sinabi rin niya na kapag wala si Bossing Vic Sotto, nagiging mayabang daw si Jose at gusto niyang laging siya ang masusunod. Ibinahagi pa ni Anjo na minsan ay gusto na raw niyang harapin si Jose dahil sa sama ng loob na naramdaman niya. Binalikan din ni Anjo ang isang issue sa nakaraan ni Jose tungkol sa umano'y kaso ng pagbebenta ng masamang gamot. Ayon kay Anjo, nakita raw niya noon si Jose na halos maiyak dahil sa takot na makulong. Binanggit din niya ang yumaong asawa ni Jose, na kasama raw noon sa kasong iyon. Para kay Anjo, pinapatunayan lang daw ng mga karanasang iyon na hindi mabuti ang ugali ni Jose at na matagal na niyang gustong ilabas ang katotohanan tungkol dito. Day. Ayon sa mga sumunod na pahayag ni Anjo Yllana, malinaw na sinabi niyang hiwalay na siya noon sa kanyang asawa nang magkaroon siya ng bagong karelasyon. Ito ang babaeng dating dancer sa Eat Bulaga na kanyang minahal at nakasama sa loob ng halos isang taon. Sa panahong iyon, maayos naman daw ang kanilang relasyon hanggang sa dumating ang araw na nagsimula ng makialam si Jose Manalo. Ayon kay Anjo, pinagalitan daw ni Jose ang babae at sinabing hiwalayan siya dahil may asawa pa raw siya. Ang hindi alam ng babae, matagal nang hiwalay si Anjo sa kanyang asawa kaya't nasaktan siya nang marinig ang mga salitang iyon. Sa huli, nagkahiwalay sila at doon niya lang nalaman ang tunay na dahilan. Ayon kay Anjo, kaya pala pinapalayo ni Jose ang babae sa kanya ay dahil may balak pala itong ligawan. Ilang buwan lang ang lumipas at naging magkasintahan na raw sina Jose Manalo at ang dati niyang karelasyon. Sa paglipas ng panahon, sinabi ni Anjo na tinanggap na niya ang lahat. Ang babae na minsang naging parte ng buhay niya ay ngayon ay asawa na ni Jose at mayroon na silang mga anak. Ayon kay Anjo, masaya siya para sa kanila at matagal na raw niyang nilagay sa nakaraan ang lahat. Wala na raw siyang galit at ayaw na niyang hukayin pa ang lumang issue. Ngunit kamakailan, muli raw siyang na-trigger nang marinig niya ang isang kanta na dapat ay pangalan niya ang nakalagay, ngunit pinalitan daw ng pangalan ni Jose Manalo. Ang kantang tinutukoy ni Anjo ay bahagi ng Eat Bulaga segment kung saan ginamit ang linya na Jose Manalo mukhang may pagtingin. Ayon kay Anjo, ang orihinal daw na linya ay dapat Anjo Yllana mukhang may pagtingin. Para sa kanya, ginawa raw iyon para asarin siya at muli siyang ipahiya. Sinabi pa niya na si Jose mismo ang posibleng nakaisip ng ideyang iyon. Kaya nang nag-live si Anjo, si Jose lang ang direkta niyang binanggit at pinuna, hindi ang iba pang tao sa programa. Ayon kay Anjo, alam daw niya sa sarili niyang si Jose ang may ideya sa pagpapalit ng pangalan. Dagdag pa niya, matagal na niyang alam ang ugali nito kaya hindi na siya nagulat kung ganon ang ginawa niya. Sinabi pa niya sa kanyang live na si Jose Manalo raw ang isa sa may pinakamasamang ugali sa Eat Bulaga.
Matapos ang live ni Anjo, mabilis na kumalat ang video sa social media. Naging trending ito sa iba't ibang platform at pinag-usapan ng mga netizen ang mga matitinding salitang binitiwan ni Anjo laban kay Jose. Marami ang nabigla dahil sanay ang mga tao na makita si Jose bilang masayahin, palabiro at laging nagpapatawa sa noontime show. Sa Eat Bulaga, kilala siyang laging game sa mga kalokohan, nahuhulog sa kanal, nababasa ng ulan at todo sa pagpapasaya ng mga tao sa barangay. Matapos pumutok ang live video ni Anjo Yllana kung saan direkta niyang binanggit si Jose Manalo, mabilis itong kumalat sa social media. Maraming netizen ang agad nagbigay ng kani-kanilang opinyon tungkol sa issue. May mga nagsabi na baka hindi lang natin alam ang buong kwento sa likod ng kamera. Ayon sa kanila, posibleng may mga pangyayari pa na hindi nakikita ng mga manonood at hindi ipinapakita sa publiko. May ilan namang netizen na nagsabi na hindi raw magsasalita si Anjo ng ganoon kung wala siyang matinding dahilan. Para sa kanila, mahirap maglabas ng ganitong mga pahayag kung wala kang pinaghuhugutan. Kaya naniniwala silang maaaring may katotohanan ang mga sinabi ni Anjo laban kay Jose. Pero siyempre, hindi lahat ay sang-ayon sa kanya. Marami rin ang nagtanggol kay Jose Manalo. Ayon sa kanila, mahirap paniwalaan na masama ang ugali ni Jose dahil ilang taon na siyang nagbibigay ng saya sa mga Pilipino. Mula sa Eat Bulaga hanggang sa iba't ibang proyekto, kilala siya bilang masayahin, palabiro, at laging handang magpatawa. Kaya para sa iba, tila imposible raw na ganito ang ugali niya sa likod ng kamera. May mga nagsasabi rin na baka simpleng hindi pagkakaintindihan lang ang nangyari sa pagitan nina Anjo at Jose. Baka may mga nasabi lang noon na hindi nila pinag-usapan ng maayos kaya lumaki ang issue. Ayon sa ilang komento, hindi naman agad nangangahulugan na masama ang pagkatao ni Jose dahil lang sa sinabi ni Anjo. Posible raw na pareho silang nasaktan at parehong may mga hindi na ipaliwanag noong panahong iyon. Sa kabilang banda, tahimik pa rin si Jose Manalo tungkol sa issue. Wala siyang inilabas na kahit anong pahayag o reaksyon sa mga sinabi ni Anjo. Ayon sa ilang malalapit sa kanya, labis daw itong nagulat at nasaktan sa mga narinig niyang paratang. Sa ngayon, pinipili muna ni Jose na manahimik at irespeto ang sitwasyon. Marami rin sa mga taga-suporta ng Eat Bulaga ang umaasa na maaayos din ang gusot sa pagitan ng dalawa, lalo na't mahaba na ang pinagsamahan nila sa loob ng programa. Simula pa noong panahon nina Tito, Vic at Joey, magkasama na sina Jose at Anjo sa entablado. Pareho silang nagbigay ng saya sa mga Pilipino araw-araw, kaya para sa marami, nakakalungkot na makitang nagkaroon sila ng alitan. Maraming netizen ang umaasang maibabalik pa rin ang dating samahan nila bilang magkaibigan at katrabaho. Ngunit habang patuloy na pinag-uusapan ang isyung ito, hati pa rin ang opinyon ng mga tao.
May mga naniniwala kay Anjo at meron ding nananatiling kampi kay Jose. Sa ngayon, ang tanong ng lahat ay simple lang. May katotohanan nga ba sa mga sinabi ni Anjo o isa lang itong hindi pagkakaunawaan na lumaki dahil sa social media? Sa gitna ng lahat ng ito, isang bagay lang ang malinaw at yun ay muli na namang napunta sa sentro ng kontrobersya ang Eat Bulaga, isang palabas na ilang dekada nang nagpapasaya sa mga Pilipino, ngunit hindi rin ligtas sa mga isyu at alitan. Kaya paalala ng ilan, bago tayo humusga, alamin muna natin ang buong kwento. Dahil sa mundo ng showbiz, hindi lahat ng nakikita sa kamera ay pareho sa totoong buhay. Minsan, ang mga taong laging nagpapatawa, sila rin pala ang may pinakamasakit na pinagdadaanan. Kayo, naniniwala ba kayong may mga bagay na mas mabuting hindi agad hinuhusgahan hanggat hindi pa natin alam ang buong katotohanan? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.